Ay, no, may ano ka doon, may baso ka doon. Oh. Lagyan mo nga ito. Ito muna, bata, bato muna.
Wait lang, te, okay lang naman.
Sige lang.
Pwede patanggal to, te.
Number mo, te.
Hindi, pwede mo yan, ano.
Nandun sa ano.
Sabi mo yun. Oo, te, alam ko.
Isang kilong hotdog, pitong tao yung gumagawa. <laughs>
Oo, ay number
Yung totoo.
Gumawa na kayo ng bonfire, te.
<laughs>
Para
Anong gagawin, be? Welcome to my mini vlog. <laughs> Charing.
Yan na, kinokontent na kayo ni Aiken.
<laughs> Wait lang. Ito naman, oh.
Diba? Ganun. Ganun pumatay.
Paano daw pumatay ng Latina? Uh! Chugog.
Pumipitik eh.
Ito na po yung totoong mami namin dito ngayon.
Tama, right?
Mami ko.
O, patay mo na.
Hindi po siya magmagiging angel for today's video. <laughs>
Tama, walang magiging angel.
We're back sa Triple P, mga kapatid. Live tayo ngayon sa Facebook, guys. Meron tayong seven thousand viewers.
Wow!
May signal. <laughs> May signal yan.
Kabog ka. Ano po yung ano nyo?
Guys, live tayo ngayon sa Facebook, guys. Hi kayo sa live. May signal. <laughs> Wala ba, te? Sorry, te.
Okay na to. What down about
Hi, guys.
I can feel you holding my world.
Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na? Go, everyone! Go, Bini! Go! Hey! Hey! Ay! Hey! <laughs>
Si Bini Kurt! Bini Kurt!
Grabe.
Joanne! Samahan mo ako maghugas.
Hindi, ubusin mo na yan para ano.
Yun muna, yung nasa Tupperware.
Oo nga, meron pala. May sandok. Ha?
Eh, what's this?
Ay, may spoon naman eh.
Ay, ikaw yung torta, di laban.
Fish. Mm, lemon pearls.
Yes.
Hindi laban yung
Naghahanap nga, naghahanap pa nga si Ate Rox ng pansit.
Itago niyo yung torta, yung isa kasi dyan.
Bodobo.
Hoy, God. Gusto ng taba.
Okay na to.
I want taba. Right?
Ba aba kami ilalim, be.
Para marami tayong makain. Okay na, sis.
Mm, chicken pastil.
Ngayon kayo.
Ayan na.
Wala po yung mga chicken pasty. Hanggang bukas pa yan, di ba? Ilan yung saing natin?
Dito na agad, ah.
Hindi ka lulubog. Kahit ano. Kahit gusto mo lumubog, hindi ka lulubog.
Halika na, be! Be, lubog lang!
Malamig.
Malamig.
Okay lang. Be, lulutang ka naman!
March, go!
Oo, oh, eto, be. Oh, hawak ko. O, di ba? Wala na. Oh my God, naiihi ako.
Hindi naihi ka na dyan.
Pwede magkakatulak!
Ito nga natatae, oh.
Parehas tayo, di marunong lumakad. Be, ba't umangat yung sa akin? Sira ata to.
Alam lamig.
Sa'yo ko babalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari, pauwi mo. I resist it no more. I was under a spell, like I
Saan yung phone niyan?
This is the part of the sea. Stronger than I've been before. This is the I can't resist it no more. This is the I say you're the one. I'm stronger than I've been before. This is only one and free. Nothing can take you away from me.
Somewhere. I don't know where up till now. It's the I take that shows me how.
Hey, hey.
Okay, ciao! Hey! Hey! Hey!
Hey, hey.
Warm up na kayo, diba? Eh. Sabay-sabay. Inaantok ka. Ito, ay, inaantok na to. Father ko. Hindi na mahatak. Tumayo lang rin.
Ang galing ka. Kinakain niya lang. Ang lakas talaga.
Hindi aabot dito yan, ah. Lagyan mo nga dito sa gilid. Oh, eh, inyo na, oh. Mama din, kumain tayo din ng sobra today. Huwag na natin dagdagan pa ng masama.
Nanaginip ko si Jam, oh. Amen.
<laughs>
Lubat na yung Uy! Anong gama to? Kurt, wait lang. Ayusin ko lang.
Pili ka na lang.
Papahingayin lang natin yung abo.
Morning. Tulog ka natin.
Wag
Say what you... Oh, oh, hey, oh, oh.
May lamesa tayo.
Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Yes, Oh. Ooh, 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 A, A, A. Ah, say what you want to do to me. Pose. Eh, tang ina.
Na lang sa piling mo. Thank you! Daylight's fading slowly. The time with you is ending.
Ang pangit ng second voice.
I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I can't lie for you. Come on, leave me breathless and keep tease me until I can't deny this love and feeling. You make me long for your kiss. Go on, go on. Yeah, come on. So go on, go on. Come on, leave me breathless and tease me until I can't deny this love and feeling. Make me long your kiss. Go on.
Isa pa. Go, kita. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa.